Sa gitna ng lahat ng pagsubok at kawalan, nananatiling matatag at totoo ang pag-ibig ng Diyos, ang pag-ibig na hindi kumukupas at kailanman ay hindi mawawala. Sa programang Count Your Blessings ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali, isang ginang ang nagbahagi ng kanyang makabagbag-damdaming kwento kung paano niya natagpuan ang tunay na pagmamahal na hindi mula sa magulang, kundi mula sa Panginoon. Si Mary Ann Nuñez sa murang edad na labing tatlo ay naulila na, kasama ang kanyang mga kapatid. At bilang panganay sa limang magkakapatid, napilitan siyang pumasok sa responsibilidad ng buhay habang sila'y nagkahiwa-hiwalay. Lumaki siyang sa piling ng ibang pamilya at bagaman inampon ng isang kamag-anak, maaga rin siyang iniwan. Subalit sa kabila ng lahat ng sakit at pangungulila, naranasan niya ang yakap ng Panginoon. Sa paglipas ng panahon, ipinakilala ng Diyos sa kanya ang isang lalaking siyang naging katuwang niya sa buhay. Sa siyam na taon ng kanilang relasyon bilang magkasintahan, nagpasya silang magpakasal. Malaki ang pasasalamat ni Mary Ann sa Panginoon na siyang unang nagmahal at tumanggap sa kanya. Pangalawa sa kanyang asawa na walang sawang umalalay, umunawa at umibig sa kanya. Sa kanyang pananampalataya, naakay rin niya ang kanyang kabiyak sa Diyos.
Tunay nga, kahit na sa anumang uri ng pagsubok na dumadaan sa ating buhay, lagi po nating tatandaan, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. At uh, kung nararamdaman natin na tayo ay hindi naririnig ng Panginoon, inasaayos niya, ang pinoproseso niya ang maraming mga bagay na mas may kabubuti ng ating buhay. Kaya naman tayo magpatuloy, manalig, manampalataya, at sa tamang panahon, uh, all things makes beautiful in His time. At ang Panginoong Yesus ay kumikilos, gumagawa sa ating buhay. Una niyang binigay ang kanyang buhay, una niya tayong minahal bago siya napako sa krus, at tayo ay talagang tunay nga nga inaalagaan, di iniiwan, ni pinababayaan man lang ng ating Panginoong Diyos. Kaya fix your eyes on Jesus. Lagi natin ituon ang ating pangini, pangini, paningin kay Jesus na siyang uh, magkakaloob ng pananampalataya umpisa hanggang sa katapusan. Marami pong salamat.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.